Ang ganda-ganda po. Ang ganda. Pag dumadaan kami, dumadaan. Ang cute-cute, ang ganda. Pinakamaganda sa lahat na nakikita namin.
Wala, napapatingin sila. Maganda raw. Lalo na yung apo ko, nasabi parang simbahan ng Cinderella. <laughs>
Ano, kaya nga eh, sabi namin, oh, parang kailangan pinatayo ngayon. Ayos na, ganda na. Ano, pag umuwi kami sa probinsya, nakikita namin, ayos na agad. Approve na approve yung ganda niya. Parang nakaka-active sa mata ng tao. <laughs>
Namamangha sa kinakita ko sa loob na kailanman hindi ko po nakita sa buong buhay ko po.
Isasama ko po yung mga anak ko sa araw ng pagtatalaga ng gusaling sambahan. Lagi ko pong sinasabi sa kanila ang halaga ng gusaling sambahan.
Talagang napaka-exciting po. Talagang pag pumasok ka, mararamdaman mo agad ang Espiritu Santo. Sa kakaiba po ang dating ng loob.
Para po sa mga kapatid, ito po ang katuparan ng napakatagal na po naming pangarap.
Mula noong 1971, dahil sa pagdami ng mga kapatid, hindi na ho kami magkasya sa isang lugar. Ang mga kapatid, masigasig po. Gabi-gabi, sila po ay nagdadala ng mga misyon at para madoktrinahan at nagiging bunga po ng lokal.
Dito po sa lugar ng Commonwealth, napakabilis po ng pagdami ng kaanib dito sa iglesia. Ang katunayan po, itong lokal ng Capitol ay napakarami na pong naging anak ng mga lokal.
Ipinagkaloob sa atin ng ating Panginoon Diyos yung matagal naming ipinagpapanata.
Na doon po ay makatatawag kami sa Diyos, maisasagawa namin ang sama-samang pagsamba, mga pagpupuri sa Kanya, na yon ay totoong nakapagdudulot po ng kaluwalhatian sa Panginoong Diyos. Sapagkat mahigit 40 taon po naming inasam na magkaroon po ng isang maayos at napakagandang gusaling sambahan. Nung mapasok namin ang loob ng gusaling sambahan, hindi po maiiwasan na mamangha kami sapagkat napakaganda po ng gusaling sambahan at talagang angkop na angkop po sa pagdiriwang ng sentenaryo ng iglesia.